Grabe yun, Raizu. Tinan mo, ginabi na tayo. Yun na yung moon.
Oo nga, eh.
Grabe na mining session yun. Tara, umuwi na tayo dito sa bahay.
Grabe.
Nakakapagod yun.
Inaantok na din ako, eh, nakaka-tired.
Ay, ako din. Nakakapagod. Ano oras na ba? Ay, naku po.
Anong oras na, 19.
19. Ano oras ba to? Alas 7 ata. Alas 7 na ng gabi.
Oo.
Lalapag ko muna tong mga pinagmimina natin dito sa chest, Raizu. Dito lalapag ko din.
Oh, oh, sige, sige, sige.
Ayan, lapag mo na rin yung mga gamit mo. Para bukas, since na nakuha lang natin puro iron, maghanap bukas tayo ng diamonds. Maraming marami.
Oo, gusto ko yung diamond, eh.
Para ma-upgrade na natin. Para ma-upgrade na natin yung armor natin.
Oo, tama, tama.
Tignan mo yung armor natin, oh, ang pangit oh.
Naka-iron 'no, naka-iron ka din 'no, naka-iron din ako, ang pangit nito, gusto ko diamond.
Kaya nga eh. Tara, matulog na muna tayo. Kahit ako gusto ko rin ng diamond.
Oh, tara, tara.
Tara, tulog tayo.
Hubarin ko muna 'to, ay.
Ay, oo nga pala, hubarin mo muna yung armor mo. Tapos maglalagay lang ako ng pagkain sa plate para meron tayong breakfast bukas. Tapos tara na, tara na, matulog na tayo, Raizu.
'Yan.
Good night.
Good night.
Okay, umaga na naman.
Oh.
Gising, Raizu.
Good morning, good morning, good morning.
Good morning. Ready ka na ba magmina?
Oh, ready na ako makakuha ng diamond, diamond, eh.
Okay, tara, tara, tara. Kunin na natin yung mga gamit natin dito sa chest.
Tara.
Ito, to, to, to. Yan, ready, ready na.
Ayan, ayan na meron na ako.
Okay, ready na to.
Oh, ready na din ako.
Teka, kukunin ko muna yung torch ko, pati itong cobblestone kasi baka kailangan natin yan.
Ah, sige, sige.
Okay, tara, lumabas na tayo.
Tara, tara, tara.
Let's go. Remimina na ta.
Ah, anong nangyari dito, ba't madaming cobwebs?
Iyo. Hala. Bakit napuno ng cobweb yung bahay natin? Hala, pati dito sa likod, pati sa roof sa taas.
Oo nga, eh.
Ano nangyari?
Grabe, anong nangyari?
Ano nangyari dito? Hala, bakit?
Wala naman din akong narinig na may spider, eh.
Oo nga, hindi mukhang kagagawan to ng gagamba. Teka lang, wala ibang malapit dito eh. Check out nga natin to.
Yan lang.
Matagal ko na hindi nabibisita tong...
Ngayon ko lang 'to nakita, eh.
Matagal ko na to nakikita dito kaso ngayon ko lang to bibisitahin. Ano bang meron dito? Bakit tayo napuno ng cobweb? Grabe, isang gabi lang yun oh. Tinan mo.
Oo nga, may cobwebs din dito, tingnan mo.
Ang dami agad. Oo nga no. Sa tingin mo ito may kagagawan? May nangpaprang kaya sa atin?
Siguro dito, dahil may cobwebs din ako nakikita.
Ano to? Ano to? Beware of deadly big spider! Hala!
Hala!
Raizu, may kinalaman kaya? Hala, wala ngayon yung big spider. Teka, teka.
May mga buto, oh, parang madami silang na
Oo nga. Oh, ano to? Ano to? Mukhang malaki yung spider na to, Raizu.
Oo nga, eh, sobrang laki.
Oo, tinan mo ko sa malayuan. Sobrang dami nun. Hindi lang isang spider ang may gawa niyan.
Ah, madami 'no?
Baka madami. Oo, oo.
Oo.
Grabe. Saan kaya sila nagtatago? Feeling ko ngayong umaga natutulog sila. Tinan mo, ang laki-laki na itong dome nila, oh.
Oo nga, ang laki. Saan kaya 'yun sila?
Naku po, Raizu. Oo nga, naku po. Ano kayang gagawin natin dito, Raizu?
Ano kayang gagawin natin niyan?
Yari. Tara, tara, tanggalin na lang muna natin yung mga cobweb dito sa bahay. Tara, tara.
Oh, tara sige.
Tulungan mo ako, may sword ka ba?
Oh, meron.
Tingin, tingin, yan, yan, yan. Gagawin natin dito sa sword natin.
Ito, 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 ito.
Tatanggalin natin itong mga cobweb na to kasi lilinisin natin tong bahay. Yan, yan, yan. Tatanggalin natin to, Raizu. Napakarami nito. Oh.
Oo nga, marami.
Grabe, pinalibutan talaga. Teka, aakyat ako sa bubong. Diyan ka, dito ka sa may gilid ah.
Akyat ka dun, akyat ka dun.
Oo, aakyat ako. Dami nito, grabe. Mukhang malaking gagamba ang may kagagawan nito. Which is okay lang kasi binigyan tayo ng maraming string pero hindi okay. Baka nangangagat, Raizu.
Oo nga 'no, kasi malaki daw, eh.
Delikado. Delikado. Beware of big spider. Bakit kaya lagi na lang merong nakakatakot na monster sa tapat ng bahay natin?
Di ko nga alam.
Yan, yan. Nakuha ko na yun dito sa bubong. Tapos ka na ba dyan sa baba?
Oo, nakuha ko na lahat.
Ayun, very good. Aray ko.
Tara.
Teka, teka, tanggalin ko muna tong ano. Tanggalin ko muna tong cobblestone na nandito sa gilid. Teka, yan, yan, yan. Para malinis tignan yung bahay.
Ayan, ayan, okey na, okey na.
Okay na, okay na, Raizu. Raizu, ayaw ko na ulit mangyari to.
Oh. Ano ba yung gagawin natin?
Kailangan natin protektahan itong bahay.
Ah, sige.
Tara, protektahan natin.
Oo, kailangan natin 'to maprotekta.
Simulan natin sa pagprotekta nitong bahay ang paglagay ng lava. Ganyan, sige, mag-start ka na magsira, Raizu.
Ayan. Sige, sige, sige.
Ikot to sa buong bahay, ha.
Oo.
Sirain lang natin to dito. Maglalagay tayo ng lava. Tingnan natin kung makapunta pa dito yung mga spiders na yun, Raizu.
Hindi na 'yan, may lava na, eh.
Oo nga, oo nga. Teka lang, patapos na ako. Kamusta ka dyan?
Ito na, patapos na din ako.
Ito, nakikita na kita. To.
Ayan, ayan, ayan.
Minayin lang natin to. Lakihan natin yung ano, yung lava para hindi talaga makaano yung spiders. Ayan.
Ayan.
Tapos na. Ngayon, dahil okay na yan, namina na lahat, maglagay na ngayon tayo, Raizu, ng lava.
Okey na. Oh, tama, lava.
To, kukuha tayo ng lava bucket. Uy, nanulog ko pa.
Ayun.
At i-fill natin to dito. Ayan.
Ayan.
Dadamihan natin, Raizu, para sure na hindi talaga makapunta tong spiders na to.
Tama.
Kaya kayo, comment down below kung takot rin kayo sa gagamba.
Ako, takot ako sa gagamba, eh.
Ako, sakto lang. Pero kasi ang sabi kasi dun, malaking gagamba. Nakakatakot yun.
Naku.
So, i-fill lang natin to. Hopefully, matakot yung mga spiders na yun sa lava. Kasi, syempre, mainit to, 'di ba?
Oo, siyempre.
Yan, patapos na ako dito. Yan, i-fill lang natin siguro to. Tapos, we're all good na. Ayan. Dahil ngayon, na-fill na natin yan, gusto ko sana maglagay ng cobwebs paikot netong bahay.
Oo.
Parang ganto. Kaso Raizu, yung mga spiders, dito sila nakatira sa cobweb. Baka makalakad sila ng mabilis.
Oh, madali lang silang makaano diyan.
Oo nga, delikado. So ang balak ko, to ang balak ko.
Ano ba yung gagawin natin?
Kumuha ka ngayon ng sand. To, sand.
Oo, sand. Ayan, meron na ako.
Teka lang. First muna, maglalagay muna tayo ng daanan, Raizu, kasi syempre para makadaan tayo. Tapos lagay din tayo ng grass path na ganto para sure.
Oo.
Para maganda.
Yan, okay na yan. Oo, ngayon Raizu, ang gagawin natin, mag-place ka ng sand na paganto yung pattern. Oh, nagkamali pa ako. Paganyan. Gets mo ba?
Ayan, oo.
Doon ka sa kabila, ako dito. Tapos i-explain ko mamaya para saan yan. So maglagay lang tayo ng pattern na paganto.
Ah, sige.
Ayan, makakatulong to ng malaki, Raizu.
Oh, di ko alam kung ano ba magagawa nito.
Malalaman mo rin maya-maya pag natapos na natin to. Mag-place ka lang dyan. Yan, lapag lang natin. Yan, damihan natin hanggang palibot ng bahay para hindi makapasok kahit sa kasulok-sulukan ang mga spiders na yan. Okay, patapos na to, Raizu.
Ay. Ako din patapos na din ako, ayan, uy.
Ayun! Okay na. Tingnan mo, ang ganda ng pattern na nabigay.
Okey na. Parang chess 'no?
Oo nga.
Para saan ba 'to? Di ko kasi alam, eh.
Ganito to, Raizu. Kukuha ka ngayon ng cactus. Ayan.
Uy, cactus?
Oo, itong cactus na to, makakatulong to. Pwede mo pa siyang i-build ng patatlo pa ganyan kahit gaano kalaki.
Uy, 'pag umakyat sila mada-damage sila niyan 'no?
Oo, delikado to, Raizu. Kahit gaano pa kalaki ang mga spiders na yan, wala yan panama dito, Raizu. Yan, lapag lang natin to.
Oo, tama.
Nisip ko nga kung gaano kalaki yun eh. Hopefully, hindi kasing laki nito kasi para hindi sayang yung binild natin.
Oo, takot pa naman ako sa spider.
To, place lang natin to hanggang likod. Siguraduhin mo, Raizu, na every inches malagyan natin kasi delikado yung mga spiders na yan.
Oo nga, guys.
Okay, Raizu, patapos na. Ay, ang bilis mo naman. Patapos na ako.
Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Oh, ayan mabilis lang 'yan. Ayan, parang masasaktan sila dito.
Ayun, tapos na. Oo nga, Raizu. Mukhang effective to. Para mas maging effective pa to, Raizu, maglagay tayo siguro ng ano dito. Ah, saan ba dito? Fence gate siguro. Ayan.
Ayan uy.
Uy! Nasisira. Ako po.
Ah, nasisira nga.
Ay, hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo na, hayaan mo na.
'Wag na, 'wag na, 'wag na.
Ang gawin na lang siguro natin, Raizu, maglagay tayo.
Lagyan natin ng
Hindi, maglagay tayo nito. Electric fence.
Uy, tama.
Yan, lapag lang natin tong electric fence dito. Kailangan kasi natin pa rin ng daanan.
Mag-ingat din.
Oo, mag-ingat rin tayo.
Mag-iingat din tayo dito.
Lalagay natin tong electric fence kasi itong electric fence hindi lang to basta-basta fence. Sa pangalan na electric, ibig sabihin nakakakuryente to. So kung dadaanan to ng spider, eh makukuryente sila.
Oo.
So okay na, tapos na yan. Ang next natin, eh maglalagay tayo ng electric iron gate fence.
Okey, tapos na.
Ayan oh, para lahat electric.
Yan, ay.
Ayan oh, pwede pa natin.
Para may gate din tayo, ayun.
Uy, ay oo nga, sorry, sorry, sorry. Yan, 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 okay na yan.
Hindi na-open.
Diba? Pero hindi nabubuksan eh. Parang kailangan, normal lang siguro, hindi naman natin nakakabukas yung mga spider ng gate eh.
Ayan, okey na 'yan, okey na 'yan.
Ayan. Okay na yan. Ang ganda na, Raizu.
Gumaganda.
Oo, pero hindi paligtas yung mismong bahay natin.
Uy, bakit?
Gagawin natin, Raizu, kukuberan natin to ng iron.
Iron?
Oo, tong iron block na to. Tara, tulungan mo ako. Palitan natin tong bahay natin. Kung magpoprotekta man lang tayo, kailangan double security na. Yan.
Ah, tama yan.
Diba? Mas maganda, ano na, protected talaga. Okay, lalapag ko lang to dito. Bawat gilid, lalapag natin ng ganyan. Tapos, yung mga wall na din, lalagyan na rin natin.
Ya ya.
Yung mga bintana, wag mo na palitan para makita pa rin natin sa labas.
Oo.
Hindi naman siguro sila nakakadaan sa bintana. Kasi ang nakalagay dun, big spiders. So, ibig sabihin, malaki, hindi kasya sa bintana natin.
Malaki yun. Oo.
Yung bintana natin, Raizu, lit-lit, oh.
Sobrang liit nga, eh.
Okay na yan. Okay, so lalapagan lang natin tong walls na to dito, pati dito banda. Ayan, tapos na yung sa may likod. Dito naman sa may gilid, sa may mga windows. Eto, dami na itong windows, Raizu.
Oo, ang dami.
Wow, okay. Ayusin lang natin to sa pag-place. Yan. Ayun, tapos na. Sa taas naman.
Yan, tapos na din ako dito.
Ayun, tapos na natin.
Ayan.
Kaso Raizu, yung pintuan natin, kahoy pa din.
Oo. Oh, madali lang yan mawasak.
Oo nga, ngayon sirain natin yan. Tapos, kumuha ngayon tayo ng laboratory door. Ito, kita mo ba to?
Uy!
Pag nilapag natin to, bakal yan.
Oo.
Gawa to sa bakal, eh no? You know, ang galing pa.
Uy!
Panis. Ayun.
High-tech din.
Oo, high-tech. Okay, ngayon, Raizu, yung mga windows na to, madali lang to mabasag as you can see.
Oo, tama.
Ngayon, papalitan natin tong mga window na to ng reinforced glass. Itong reinforced glass na to, matibay pa yan sa matibay, Raizu.
Uy, reinforce. Ah, matibay.
Oo, so ano yan, safe, safe to, safe.
Safe, safe.
Ayan, lagay natin sa mga window yan para maganda.
Ayan, okey na.
Okay na, Raizu. Ganda ng safest house natin.
Wow, ang ganda.
Okay, dito na tayo sa final step.
Oo.
Nasaan ka na? Ngayon, Raizu, maglalagay ngayon tayo ng laser.
Uy, laser?
Maglalagay lang ako dito ng paganto na tatlo dito, Raizu, para parang poste siya. Ayan.
Ah.
Diyan natin ikakabit yung mga wirings ng laser. So, para maging effective yung laser. Ayan, okay na yan.
Ayan.
Tapos dito sa may harap naman banda, eh maglalagay ngayon tayo ng another set ng ganto. Ayan, so to finish this up. Okay na yan.
Ayan.
Ngayon, lalagay ngayon natin itong shield pad na to.
Uy!
Ito yung magiging base.
Kamali ka.
Oo nga, ito yung magiging base ng laser. Ayan, lagay rin tayo dyan. Tapos dito sa kabila.
Wow.
Tapos ngayon, next nito, i-connecta ko lang to, papunta dito, at ayun!
Tapos anong next nito? Uy!
Magiging laser na siya.
Grabe.
Oo, ayan oh. Uy, protected pa to sa protected, Raizu.
Uy.
Ayun.
Ako din, try ko din.
Sige, ikaw, try mo.
Ayan, nagawa ko.
Ayun, gumagana. Oo nga. Okay, maglalagay ngayon ako ng shield pad dito. Pati dito rin banda sa may likod. Pati dito banda sa may gilid. Ayan. Tapos, saka natin siya i-connecta yung wirings. Pupunta simula dyan, punta dito. At simula dito, papunta dito. Ayun oh, malapit na siyang gumana. Okay, lapag pa tayo dyan.
Wait lang.
Okay na. Okay, dito na tayo sa last na paglagay natin ng laser. Ito na yung pinaka-last, Raizu. Ayan! At Tapos na, Raizu. Ay, meron pa pala dito sa gilid. Hindi natin nakita.
Ay, nakalimutan.
Nakalimutan natin. Ayan, lalapag lang tayo ulit ng laser ganyan. At ito na yung pinakalas. Ayan. Okay na.
Ayan.
Tapos na yung pinaka-safe natin na house. Ngayon, isa na lang gagawin natin, Raizu.
Sobrang lakas naman nito.
Oo nga, ang isa na lang gawin natin dito. Pasok ka, pasok. Para masarado natin to. Ayan, pasok tayo dito.
Ayan, ayan.
Ayun. Ang isa na lang gagawin natin dito, Raizu, ay maggagawa tayo dito ng armory.
Uy. Uy, armor.
Oo. Gagawin lang natin tong simple. Lalagay tayo ng dalawang armor stand dito. Tapos, kuha tayo ng dalawang diamond armor.
Uy.
Lalapag natin dyan. Ayan, tig-isa tayo ah.
Oo.
Ayan. Tapos, kuha tayo ng chest.
Ayan.
Maglalagay ngayon tayo nito. Ayan.
Uy.
Baka kailanganin natin eh. Tapos huwag na rin natin kalimutan maglagay ng shield.
Oo nga 'no.
Eto, dalawang shield din.
'Yan.
Ayan, kumpleto na. Ngayon, para mas makumpleto pa yan, maglalagay ngayon tayo ng golden apple.
Oo.
Actually, yan, maliit lang lalagay natin. Tapos, maglalagay ulit tayo neto. Ayan, night vision potion kasi ang mga gagamba, hindi.
Night vision? Oh, baka sa gabi 'no?
Ang mga gagamba kasi, Raizu, mabait sila pag umaga. Unless atakihin mo sila.
Ah, tama.
So, in theory, itong mga spiders na to, aatake lang to sa gabi. So, kailangan natin ng night vision potion.
Tama.
So, I think that pretty much it. Tara, pumasok na tayo sa loob, Raizu. Hintayin na lang natin gumabi.
Tara, tara.
Ayan, pasok ka na dito, Lika. Manood na lang siguro tayo ng TV habang inaantay gumabi. Tapos, saka natin atakihin yung mga spiders na yon.
Oo. Oo.
Tara, manood na tayo ng TV dito. Ganda ng movie na yon, Raizu.
Oo, ang ganda.
Teka, gabi na. Ay, yari, gabi na, Raizu.
Gabi na ba? Uy, gabi na nga, oo.
Wait lang, sisilip nga muna ako sa labas. <gasps> Hala!
Uy, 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 uy.
Tingnan mo to, tingnan mo to. Hala, mga pigtong mga to na spider ah. At saka malaki sila.
Oo.
Naku po, naging mutant sila, Raizu.
May maliit din, tingnan mo.
Kaya naging pig tapos spider.
Oo.
Dala yan ng genetic mutation. Yari.
Grabe, nakakatakot nga.
Oo, yan pala sila ang salarin sa mga sapot dito. Tara, tara, tara.
Tara, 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 tara.
Mag-ready ka na, Raizu. Suot mo na itong mga diamond na to. Okay, ready na kami. Ayan, nakasuot na.
'To susuotin ko pa akin. Eh yes!
Ayan, suotin mo, suotin mo. Yan, yun. Tama yan.
Nagawa ko na.
Okay, next naman, kukunin natin itong mga armory natin dito. Meron tayong bow, golden apple, night vision, tapos itong arrow. Tapos sama na din natin ng shield.
May shield din, oo.
Oo. Ready ka na ba ipagtanggol tong ano natin, bahay natin, Raizu?
Oo, ready na ako.
Okay, inumin ko na tong night vision. Okay, let's do this. Mukhang marami-rami to.
Tara, tara, tara.
Hoy, layo kayo, aray ko.
Uy, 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 sinapot ka.
Ah, nasaputan ako.
Uy.
Yeah, ah, uy.
Kaya uy.
Yeah, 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 ah.
Mag-ingat ka, uy, mag-ingat ka.
Teka. Ah, ang dami nila, Raizu.
No, Wetz. Dami nila, Wetz. Ah.
Grabe, ang dami nila, Raizu, ito. Wow.
Oo, ang dami.
Oh, ang dami, ang dami. Dito, Raizu, dito, dito.
Ya.
Punta mo sila.
Ah.
Aray ko, aray, hala, nasa puta na ako.
May mga maliit din, may mga maliit, grabe ang dami.
Oo nga. Yeah.
Yeah.
Yeah, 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 aray ko.
Uy, pumupunta sila sa mama nila.
Masakit, aray. Aray, kaya nga, aray, aray.
Ayan.
Ah, patayin mo.
Yeah, ah.
Patayin, patayin.
Yan, yan, yan. Uy, yan nasasaksan nila 'no.
Hoy, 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 huwag ka pupunta sa bahay namin. Pupunta siya sa bahay.
Ah!
Hala, namatay si Raizu.
Hala, <unintelligible> sa bahay.
Okay lang yan, mag-respawn ka lang. Nakapasok siya sa bahay. Ay, yeah, isarado mo yung pintuan. Yari. Sige, mag-respawn ka. Hoy, makukulit kayo ng bata kayo ha. Kayo pala ang ano dito sa bahay. Eh, dito sa komunidad namin. Yan, yan, yan.
Ya.
Patay. Panain natin yung iba.
Yan, yan, yan.
Umaakit pa. Ya.
Hala, tumatakas, tumatakas yan.
Kaya nga eh. Yan, ang dami nun. Ya, namamatay na sila. Konti na lang. Hoy, dito ka.
Oo, tumatakas yan, magsusumbong yan sa mama nila.
Kaya nga eh. Yan, yan, yan. Patay. Ya, lapit na.
Ya, iya.
Ya. Oh, hindi pa namamatay. Ayun, namatay na. Meron pa dito, dalawa, dalawa na lang.
May isa tumatakas.
Sige, habulin mo, habulin mo. Kayo, makukulit kayo ha. Ya. Ito pa.
Ah.
Hala, inakyat niya yung ano, yung cactus. Mamamatay ito. Yari. Uy, wala akong kinalaman dyan ha kung anong mangyari sa'yo. Tinitignan niyo lang ako. Ayun, namatay.
Ayun, gumana yung cactus.
Na-clear ba natin yung buong area? Mukhang na-clear natin yung buong area, Raizu.
Siguro na-clear na.
Oo. At saka napansin ko, sobrang daming bata doon, Raizu. May naisip ako.
Oo, anong gagawin na ano ba yung naisip mo?
Kuha ko ngayon ng maraming TNT at saka flint and steel.
Uy, TNT.
Pansin ko kasi, Raizu, maraming mga baby spiders. So pag lumaki yung mga yon, delikado.
Oo.
So ang gagawin natin dito, place na to, papasabugin natin to para hindi na sila makagambala pa. To.
Oh, tama, tama.
Oo, uubusin ko lang tong maraming TNT na to. Yan, palibutan mo. Maglalagay ako dito sa loob. Yan. Kasi baka makakapinsala pa sila, Raizu. Mas delikado yung ganun, ba?
Oo, baka babalik pa yun.
Oo nga eh, hindi babalik. Baka may mga itlog dito sa loob. Itlog ng ano, spiders.
Oo nga 'no.
Nakakatakot yun. Pamumugaran tayo ng spiders dito, Raizu. Ayan, buti nang
Oo, baka sunod malaki na sobra.
Oo nga, baka hindi na natin mapigilan. Okay, lagyan lang natin to ng maraming TNT pa. Okay, tapos na, Raizu.
Oo.
Napalibutan na natin ng TNT. Kaso natatakot ako lapitan para ipaano ng flint and steel.
Tama.
Gagamitan ko ngayon netong flame na bow ko. Ang flame na bow, ayan oh.
Uy, uy, umiilaw, oo.
May kasamang ano yan, apoy. Papanain ko na, Raizu. Eto na. Ayun, yan na, mawawala na yung mga spider dito.
Ayan, ayan. Yay! Ayun, wala na.
Ayun. Wala na. Sa wakas.
Wala na yan, wala na yung mga eggs dito.
Wala na, for sure. Teka lang, anuin ko muna to. Tapusin ko muna itong mga puno na to. Parang delikado eh. Yan, pasabugin natin.
Ano, baka meron.
Oo nga, ito pa. Yan, delikado eh. Ayun, sumabog na. Dito rin banda. Pasabugin na rin natin tong puno na to. Ayan, okay na yan.
Ayan.
Sabog na yan. Yun.
Boo.
Ang galing natin, Raizu. Nagawa natin.
Oo, nagawa natin.
Let's go!
Let's go!
Kung nag-enjoy kayo sa video natin, i-click nyo yung video sa screen nyo kung gusto nyo pa makapanood ng more video kagaya nito.
Oo, kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at subscribe.
Tama, check out nyo na rin yung channel ni Raizu. Maraming salamat sa panonood ng video. Paalam!
Paalam!
Bye-bye guys!
Bye-bye!